Hello guys! Good afternoon po sa ating lahat. Ayan. Dati kasi tiklad, ngayon papalitan po siya ng yero kasi nasisira yung tiklad, inaapak-apakan ng mga manok. Kaya kailangan po siyang papalitan ng yero para matibay na at hindi na siya aakyatan ng mga manok. Naku, ano ba sa ano, buti na lang maayos ang panahon ngayon kasi pag tag-ulan hinto na naman. Ayan guys. Yan ang laging panday ni Mother. Ayan. Maganda na rin siya tingnan pag yero na kaysa nipa. Sa Bisaya pa nipa, sa Bicol ay tiklad. Ayan, yan o. Yan yung dating tiklad. Pero hindi na po siya papalitan ng yero para naman may tatambayan pa pag tumatambay. O, di malamig ang nipa ang gamit. Pero pag yero kaya mainit naman. Pero okay lang. At least ang kalahati lang naman. Thank you for watching.